Ayan, good morning, good morning. Ayan, maglilinis tayo ng isda for today's video kasi nakabili na naman ako ng isda, guys. So, alam niyo ba kung magkano lang yan lahat na nabili ko? two hundred pesos lang yan. Yan, yan ang gusto ko dito kasi sa probinsya, guys. Kasi napakasimple na ng buhay. Hindi ka na masyadong stress. Ako, kung alam niyo lang talaga, ang sarap ng feeling dito. Hindi nga lang siya kasing bongga ng buhay sa Pilip-, Pilipinas. Hindi lang siya kasing bongga ng buhay natin sa Maynila. Napakasimple lang. Pero guys, pa, sobrang nagugustuhan ko dito yung pamumuhay kasi napakatahimik, ganyan. Malayo sa mga <clears throat> ingay sa Maynila na <clears throat> parang lagi nagmamadali, di ba? Tapos, alam nyo ba, parang ang lakas makaano dito, ang lakas maka-happy. Alam mo yung happy ka kasi nga fresh yung hangin, simpleng buhay lang, yung mapang parang hindi mo na kailangan magpakahirap pa, alam mo yung mga ganun. <clears throat> Ganito lang ang buhay sa May-, sa Maynila. Ano ba? Bakit palaging buhay sa Maynila ang nasasabi ko? Buhay dito sa probinsya. Nakakaloka. Ayan. Tingnan nyo naman yung aming bahay ito, guys. Ganyan lang ang bahay namin dito sa, May-, sa Maynila na naman. Ganito lang ang buhay namin dito sa probinsya. Ayan, o. Tanggalan natin ng kaliskis yan. Alam mo, pag sa Maynila ka bumili ito, pwede mo, pag sa Maynila bumibili ng isda, <clears throat> pwede mong palinisan doon. Sa Man- Pero dito, naglilinis din naman sila. Naglilinis din naman dito yung mga binibilhan mo. Pero, uh, kadalasan, hindi talaga sila naglilinis. Kasi parang nasa dyan, parang bato lang ang tawag dun sa amin. Tapos, ibubuhos na lang sa planggana mo yung bibili mo. Ayan, o, parang ang dulas-dulas po. Tingnan nyo naman gaano kasariwa yung mga isda dito. Ayan, o. Ang tawag dito, kung di ako nagkakamali, ano yung kinawilan. Yung parang inano lang nila. Biningwit lang. Ginamitan lang ng ano, pamingwit. Hindi ko alam to kung anong gagawin ko rito ngayon. Kasi sobrang dami. Eh, nag-iisa lang naman ako dito. Siguro piprito ko na lang ito. Ayan, kalasan ko yan, guys. Naku, Diyos ko, ibang-iba talaga tong isda na to sa Maynila. Kaya talaga yung gusto ko dito sa probinsya. Ito yung mga hinahanap-hanap ko. Guys, pag nagkakaedad na tayo, dapat ito na talaga yung mga kinakain natin, mga sariwa. Diba? Hindi lang sa mga nagkakaedad, pati na rin sa mga kabataan, dapat sariwa talaga yung <clears throat> kinakain natin. Diyos mio. Sa Maynila, hindi ko to ginagawa kasi pag halimbawa hindi nililinisan ng nagtitinda ng isda, yung asawa ko ang nag-aano nito, naglilinis. Pero dito, ayan, wala kasing ibang <laughs> maglilinis, ako lang. Kaya wala akong choice kundi ako yung mag-ano, maglinis nito. Ayan guys, oo, tingnan mo naman yung isda. Ay, grabe.
Diba? Sobrang sariwa. Ayan, oh. Mm. Tapos ito pa, oh. Oh, ang sarap sabawan nito. Diba? Guys, pasensya na kayo sa bahay namin. Di pa yun masyadong bongga, ha? Kasi under construction pa itong bahay namin. Mabuti nga ngayon nandito ako, nagkakatao to. Pag wala, pag wala, pag nasa Maynila kaming lahat, wala lang tao to. Kaya ganito lang itsura. Ayan, oh, di ba? Pero at least guys, masaya. Masaya ka rito kahit ganito lang yung bahay mo. Napakasimple. Sa Maynila, hindi ako makapaggawa nito dahil busy-busy ako sa lahat ng mga pinagkakaabalahan kong kabuhayan, di ba? Hindi ko na nagagawa to. Alam nyo guys kung anong sarap dito sa probinsya kasi nakakapamuhay ka ng simple, hindi ka nakikipag-unahan, hindi ka nagmamadali, parang hindi ka hinahabol ng oras. Kasi sa Maynila, parang, parang hinahabol mo, parang napakabilis ng oras sa Maynila, no? Sino nakaka-relate dyan? Dito hindi, napakatagal. Buong maghapon dito parang ang tagal-tagal. Kasi guys, ang tahi-tahimik, di ba? Perfect. Lalo na pag ano dito, kung <clears throat> meron ka ditong talagang ano, stable job na, na pinagkakakitaan para hindi ka rin syempre magugutom dito. Kasi kung wala ka rin pera dito, hindi ka rin makakakain to. Kasi ito guys, binibili lang din itong mga ito. Ayan, oh. Oh. Ayan guys, oh. Biningwit nga to kasi di ba dito yung pangbingwit. So medyo marami-rami itong uh, ano, kakaliskisan ko. Pero ito siguro hindi na ito kinakaliskisan. Medyo marami-rami itong <laughs> kakaliskisan ko, kakaloka. Ayan. So bibilisan na lang natin to guys. Habang tayo ay nagkakaliskis, ay nag-storytelling tayo. So ayan. Abang-abangan nyo guys kasi lahat ng mga vlog ko ngayon, lahat ng mga video ko ngayon guys, nandito tayo sa probinsya. Medyo matagal-tagal ako dito kaya pagsasawa kayo ng mga video ko na yung ano, yung, aray ko, ayan na, tusok na ako. Kasi hindi nga ako marunong sa mga ganito. <laughs> Ay, nakakaloka. Ayan, dumugo na. Tigas kasi ng ano nito eh. Ang tigas ng kanyang ano. Tigas ng kanyang hasang. Tigas ng kanyang hasang. Dahil nga, dahil nga sariwa pa siya, matigas yung kanyang hasang. Talagang maano ka nito. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan oh. Hindi ko alam kung nakikita nyo yung sobrang sariwa. Ayan, matigas yan. Hindi siya malambot. Diyos ko. Sa Maynila nito guys, nakakuluntoy na lang to. Nakalupaypay na yung mga ganitong isda. Tapos makikita mo iba na yung kulay. Ito yung malaking kaibahan talaga guys sa ano, Maynila. <clears throat> Masarap din tong sabawan. Kaso nga lang, di ako mahilig kasi sa may sabaw.
Kaya piprituhin ko lang to. Minsan pinapaksiw ko, minsan piniprito ko. Pero ngayon gusto ko tong prito dahil ako lang naman mag-isa. Minsan may kasama ko rito yung pinsan ko. Pero minsan umuwi sa kanila. Tapos yung tita ko din. Eh, kaso nga yung tita ko, nagtatrabaho yun. Kaya minsan lang din dito sa akin kumain. So, probably, ako lang ang kakain nito mag-isa araw-araw. <laughs> Ayan yung mga ganyan. Diba? Oh. Bilisan na lang natin to guys kasi nga para mailuto na natin. At ito ang ating tanghalian. Tapos mamaya, meron pa akong gulay na binigay ng tita ko. Gulay-gulay na saging. Yun yung kapartner nito. Diba? Simple lang ng buhay dito sa probinsya. Kaloka. <clears throat>